At yun nga mga Abel, oh. Ayan. Napapansin nyo mga Abel, brown na brown, ayan. Mag-ama yan mga Abel, o ayan. So yan, yan yung purpose ko kaya ako nilagay dito si Peter B. Ay, Peter B, si Red Pepper. Kasi nga, nung nandito siya, ayan, dito, dito pa, ah, tinatawag niya lagi yung brown. So ngayon sabi ko, yun nga, di ba tinanggal nga natin dito, nilagay na lang natin dito para magamit natin, para hindi na kinakalawang. Kasi pag nababasa ng mabasa, ah, kakalawangin lang yung ating cage na yan. So ngayon, ang purpose ko dito is para i-motivate si Red Pepper na litar. Yan. So ngayon, ah, naka-training ang ibon natin na si Red Pepper. Ayan o. Ayan yung tatay niya, tsaka na, ang ano niya, anak niya. Ayan o. Ito nyo. Magkamukha, magkamukha. Mm, ayan o. Mas maraming puti lang tong anak. Ayan o. Kasi kailangan natin i-motivate yung mga ibon natin kasi ang natitirang mga ibon natin dito is panay hen. Dito, hen. Ayan. Hen yan. Ayan, hen yung ah, litar na yan at saka to, hen din. Itong natirang T J R C, hen din yung pang-out natin. Ayan, oh. Ayan. Then yung isa, ayun, napapansin nyo, ayun, oh, nandun sa kabila na ipaghalikan kay Banlun. Ayan, kay Banlun seventy-three. Ayan. Yan naman si Miss D Q. Ah, anak ni Miss D Q, ayan, oh. Doon sila, doon sila naglalambingan dalawa. So, dito naman sa kabila, ayan, dito naman si Mag-amang Red Pepper. Ayan. Mag-amang Red Pepper. So, yun, ang bubong lang nila is ayan, yung salamin na yan, na transparent na yan, maganda yan sa mga ibon natin. Kahit na umulan, umaraw dyan, hindi naman sila masyado, ah, dito, sa, sa ulan, hindi sila mababasa dito. Pero sa araw, yun nga lang, tapat na tapat minsan, eh kaso hindi naman masyado mainit eh, pag nandito ka, oh. Hmm. Yan. Kaya yan ang ginagawa natin motivation sa kanila. Pero mamaya tatanggalin din natin. Kumbaga, ah, isinasama lang natin, tapos mamaya-maya, tatanggalin natin, ilalagay natin sa loob. Ganon din dito kay ano, kay Banlon seven, ay, nagkastahan na yung dalawa. Aray ko ah. Ayan yung dalawa, nagkastahan. Hmm. Ayan. Ayan yung dalawa, oh. Batang-bata. Hmm. Ayan si Banlon seventy-three. Ayan. So ito, ayaw magkakain dun sa loob eh. Gusto niya laging kasama to eh. Si Banlon seventy-three. Kaya yun ang napapansin ko sa kanya. Eh kako, baka naman pag hindi nagkakain, mga yayat yung ibon natin. Eh, hindi naman tinamaan ng going light yan, mga abel eh. Hmm, hmm. Tingnan nyo, ang bait niya, no? Litar, oh. Hmm, hmm, hmm. Gustong gusto rin ng kapares, oh. Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm. Gustong gustong kapares. So ngayon, eto, yan. Eto naman, nakalaban natin to sa uh, pare. Yung isang brown naman doon na si Red Pepper is nakalaban sa M P F L na kasama nito. Yan. Dalawa silang M P F L. So kailangan i-motivate natin sila pero hindi naman natin kailangan silang paitlogin. Yan. Kasi mahirap ikarera ang nangingitlog na hen. So ngayon, after mga fifteen minutes to twenty minutes na magkasama sila, tatanggalin ko na yan mga kabel. Para lang ano sila, mamotivate sila sa araw-araw. Hmm. Para mas lalo silang ganahan umuwi sa atin mga kabel. Ganyan tayo mag-motivate sa mga ibon natin. Ayan. Ito kasi yan, kondisyonadong kondisyonado. Oh. Itong balon na yan, ito ang tatay, ang anak niyan, tatay. Ang tat yan ang tatay, ito yung anak niya. Mga kabel, oh. Ito. Kita nyo, nanlilisik yung mga mata, oh. Ayan, oh, nanlilisik yung mga mata. Ayan, oh. Yan yung Banlun seventy-three natin na panlaban natin ng puling. Mamaya ilalaban uli natin ang puling yan. Sa pare. Saan na ba kami? Guimba na kami. Guimba, Nueva Ecija. Ayan. Lalaban natin yan mamaya. Mm. Alright, yung ibon na yan. So, yung iba, papakawalan natin para masanay na. So, ito. Papakawalan na natin tong si Peter B. Yun. Pakawalan na natin. Asan ba? Uy, taas. Angat. Hmm. Dali. At magtatanghalian na ako. Hindi pa ako nagtatanghalian. Hmm, ayan. Pakawalan natin yan. Asan pa isa? Ito, ito. Pakawalan natin to. Hmm. Ayan. Pakawalan natin to si Litar. Ayun, si Litar. Yung, yung model ng ano yan. Model ng Shark Pro. <laughs> Ayan, no. Kita nyo. Alright, alright. Hindi pa sila nagro-ronda. Palipat-lipat lang sila dito. Ayan, no. Pero pwede, pwede na silang rumonda mga kabiyel. Ewan ko lang, ba't ayaw pa magro-ronda yung mga ibon natin. So ito, hindi na natin pinakawalan to. Si Peter, Peter C, at saka Peter C, at saka si uh, uh, Palawi. Kasi pag pinakawalan ko sila, silang tatlo, doon na sila nadapo sa kabilang bahay. So ngayon, ang mahirap niyan, tuturuan nila yung mga young bird natin dito na dumapo doon sa kabila. Kaya ngayon, hindi natin sila pinakakawalan. Hahayaan na lang natin. Kasi pang-out na rin naman natin yung tatlong yan eh. Hmm. Sa mga nagkakagusto yan. Peter C, sixty overall, seventeen overall. Then ito si uh, Palawi. Yan. So nakaparte siya ng patibayan. Tatlong certificate yan mga kabel. Hmm. Ayan lang muna natin yan dyan. Hmm. Sarado natin. Then ito. Asan yung model ng Sharks Pro? Ayan. Ayan yung dalawa. Oh. Hmm. Ayan yung dalawa. Doon kayo sa kabila. Doon, doon, doon. Lakad kayo doon. Lakad doon. Lakad doon.
Ito ka Sharks Pro. Ayan. Ayan, ang tapang niyan mga kabel. Oh, kita nyo kung gaano kabugbog ang kamay ko. Ayan oh. Ayan ang gusto ko dito sa ibon na to. Oh. Matapang. Ayan. Model sila ng Sharks Pro. Ayan. Diyan sila tumatambay. Hindi pa naronda yan mga kabel. Ano lang ha. Ang ginagawa lang niyan, pagka paula ako ng ganitong oras, anong oras na ba? Aray ko, yung orasan ko. Ayan, ayaw sumama, maisama. <laughs> Ayan. Ayan, mag-aalas dose na. eleven fifty na. Mm. Ayun, si Peter B. Ito naman si, ayan, napakatapang nito. Ayan, nakita nyo. Ah, solid. Oh. Yan, gusto ko mabait. Madaling hulihin, mga kabel. Mm. Ganyan kababait yung mga ibon ko. Hindi ako masyado, ano, hindi ko nga sila binubugo, mga kabel, kasi mahirap kasing maging mailap ang ibon natin. Lalo't ngayon, kailangan natin ng mga pampuling na ibon kasi nga malalaki ang premyo ng puling ngayon at saka fundraise. Hmm. Tingnan natin kung anong gagawin nitong ibon na to sa paparating na laban niya by winter. Hmm. Yun, stock bird. So yun, yun sinasabi ko sa inyo. Ayun yung sinasabi ko sa inyo, nag-iisang young bird natin ng B B C kasi itong isang B B C na to is ginawa nating stock bird. Ayan oh. Yan si Johnson President na inbreed Vandenbroek. Ayan. Yan. Pero yan, naronda na yan. Ayaw ko lang talaga. Pag pinakulan ko dito, roronda na yan. So yun, yun yung kapartner niya. Ayun oh. Yan. Yan yung partner niya. Ayan. Dalawa lang kinuha kong B B C ng winter. Ayan. Ito kasi tested na to. Alam na alam ko yung linyada nito. Si Peter B. Magaling sa ano yan, magaling sa ismashan. Ayan oh. Ito, ayan. Ayan yung tatay niya at saka nanay niya. Ayan. Ayan, tatay nanay niya. So yung kalahati niya, parehas blue bar inilabas mga kabel. So ang kalahati niyan, ang isa summer ng B B C, yung isa summer ng ah, hindi. Bale summer ng B B C yung isa, south yung isa na B B C. Blue. Oh, yung blue at saka ayan, yellow. Hmm. Aray, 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 mailap, mailap. Aray, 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 aray. Hmm. Yan. So yun. Ito isa lang napisa eh. Then ito, ayan, nakapisa na tayo kay Pandora, mga kabel, ayan. Nakapisa na tayo kay Pandora. Kaso, yung isa papisa pa lang. Bale, yung isa, nakalabas na sa egg. Ayan. So, hayaan lang muna natin. Baka kasi patay na naman niya eh. Patay na naman niya yung anak niya. Baka apakan na naman mga kabel. Hmm. So, ayan, ina-update ko lang kayo sa mga ano natin, ibon natin. Pero dito, tatanggalin na natin to mga to, mga kabel. Hmm. Uh, inaaway pong maigi, oh. Inaaway na maigi ng kanyang tatay. <laughs> So, hindi ka nga pwede dyan tumagal. Dito ka. Yan. Para lang ano, meron kang motivation na may kapares ka dyan. Then dito naman, kuhanin na rin natin si Miss D Q. Hmm. Kunin natin, tapos ilak na natin yan. Yan. Kasi kailangan na natin yan. Ayan. Ito lang panlako. Poing! <laughs> Yan, ito, ayan. Ito yung anak ni Miss D Q at anak ni Peter B. Yan. So, dito na uli siya. Yan. Ganyan lang ginagawa natin sa kanila. Panglandian. Landian lang ng landian sila, pero hindi sila pwedeng ano. Kaso yun, nakakastahan na talaga yun. Kasi una, kasing ano yun, naging kapares ni Banlun eh. Ito, ngayon lang natin inilagay. Hmm. Update, update lang tayo sa mga ibon natin. Hmm. Yan yung dalawa, oh. Magkapatid yan. Then ito, malalaki na rin. Ito kasi hindi pa natin mailipat itong dalawang to na mga si Crested dito. Hinihintay ko pa kasi yung mga kapatid niya, yung mga panlaban natin na B B C na lumabas bago natin ilagay. So, gusto kong ilagay dito pag derby na tong mga to. Tong apat nating young bird dito ng pare at saka ng, B, ng P U F. Hmm. Pagka nasa derby na sila, ibababa ko na tong dalawang to. Dito kasi yung mga south natin. Hmm. Basta lahat ng south dito natin ilalagay. Yun nga, iniisip ko nga dun yung P-, P F S. Ay, hindi. Bali. Ito pala, south, ilalagay natin dun sa kabila. Doon natin ilalagay. Hmm. Dito mga summer na. Mga summer ilalagay ko dito. Dito south. Para isahan na lang. So, ayan. Ayan yung update ng mga ibon natin.